Sabi nila bahagi lang daw ito ng pagtanda, na pagkatapos ng sixty-two ang pakiramdam na sarado o kahit diyan sa ibaba ay hindi maiiwasan. Pero hayaan ninyong magkwento ako ng isang istorya na magpapatunay na mali sila. Isa sa mga pasyente ko, si Aling Barbara, ay dumating sa aking klinika noong siya ay sixty-eight taong gulang. Nahihiya siya, bigo at tahimik na nasasaktan ng puso. Tumingin siya sa akin at sinabing, "Dra de la Paz, pakiramdam ko ay hindi na ako ganap na babae tulad ng dati." Ang sumunod na nangyari ay nagpabago ng lahat para sa kanya at para sa daan-daang kababaihan na nakatrabaho ko mula noon. Ang pangalan ko ay Doctor Mila De La Paz at bilang isang doktora na dalubhasa sa geriatric care para sa mga kababaihan, ginugol ko ang mahigit thirty taon sa pagtulong sa mga kababaihan na muling makontrol ang kanilang kalusugan, kanilang kumpiyansa at ang kanilang pagkatao. Ito ang maaaring makagulat sa inyo kahit na nasa sixties, seventies at higit pa ang inyong katawan ay mayroon pa ring pambihirang kakayahang maghilom, muling magtayo at tumugon. At oo, maaari ninyong ibalik ang kalusugan at kaginhawaan ng inyong puki gamit ang mga pamamaraang suportado ng agham at medikal na kaalaman. Sa artikulong ito, gagabayan ko kayo sa limang partikular na paraan na nakatulong sa aking mga matatandang pasyente na makakita ng tunay at nasusukat na pagbabago hindi lang sa kaginhawaan, kundi pati na rin sa enerhiya, intimasiya at dangal. At ang pinakamahalagang bahagi, isa sa mga pamamaraang ito ay malamang naabot kamay ninyo ngayon. Manatili po kayo sa pagbabasa dahil ang matututunan ninyo ay maaaring tuluyang magbago ng inyong pananaw sa kung ano ang posible pagkatapos ng sixty. Bago natin pag-usapan kung paano maibabalik ang kaginhawaan at paggana, kailangan nating maunawaan kung bakit tila nawawala ito sa simula. Dahil ang totoo, ang nawala sa inyo ay maaaring hindi pa tuluyang nawala. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi namamalayan na nangyayari ito hanggang sa isang araw ay nagiging masakit ang pakikipagtalik o nararamdaman na lang nila na may nag-iba. Ang totoo, ang vaginal atrophy pagkatapos ng sixty ay totoo. Hindi ito imahinasyon ninyo at hindi lang ito tungkol sa pagtanda. Sa paglipas ng panahon, bumababa ang natural na antas ng estrogen, nababawasan ang daloy ng dugo at ang mga tissue sa puki at vulva ay nagsisimulang mawalan ng pagkaelastiko at lubrikasyon. Idagdag pa ang paghina ng mga kalamnan sa pelvic floor at bigla na lang nagiging masakit ang pakikipagtalik at ang buong lugar ay maaring maramdamang masikip o delikado.
Ang scar tissue mula sa panganganak o mga nakaraang operasyon ay maaari ring maging sanhi upang ang mga tissue ay hindi na maging gaanong nababanat sa paglipas ng panahon. Pero ito ang susi karamihan sa pagkawala na ito ay hindi permanente. Sa katunayan, sa tamang diskarte, marami dito ay maaring maibalik. Ang nararanasan ninyo ay hindi kabiguan, ito ay biology. At ang biology ay maaring maimpluwensyahan. Ang katawan ay maaaring magbago sa edad, ngunit tumutugon pa rin ito sa tamang pampasigla. Kung napansin ninyo ang pagbabago sa kaginhawaan o paggana, hindi kayo nag-iisa at hindi kayo nawawalan ng mga pagpipilian. Sa katunayan, ang unang pamamaraan na inirerekomenda ko sa aking mga pasyente ay simply non-invasive at napatunayang naghahatid ng tunay na mga benepisyo kung gagawin ng tuloy-tuloy. Ito ay tinatawag na dilator therapy at baka magulat kayo dito. Dilator therapy, vaginal dilators. Naaalala ko ang unang beses na isang pasyente ang nagtanong sa akin, kalahating biro, kalahating seryoso. Dra Dela Paz, may paraan pa ba talaga para maging komportable ulit o dapat ko na lang itong sukuan? Nasa early seventies siya, isang biyuda na kamakailan ay may nakilalang bago, ngunit takot siya sa intimasiya. Namimiss niyang maramdamang bukas at may kumpiyansa hindi lang pisikal, kundi pati na rin emosyonal. Hindi ako tumawa. Tumingin ako sa kanyang mga mata at sinabing, opo, mayroon. Ito ay tinatawag na dilator therapy at ito po ay epektibo. Ang dilator therapy ay isa sa mga pinakamaaasahan at medikal na sinusuportahang paraan upang maibalik ang pagkaelastiko at lapad ng puki ng walang gamot o operasyon. Gumagamit ito ng isang set ng makinis at hugis tubo na mga device na tinatawag na vaginal dilators na dahan-dahang nag-uunat sa mga tissue ng puki sa paglipas ng panahon, hindi sa pilitan, hindi masakit, kundi unti-unti sa paraang hinihikayat ang natural na kakayahan ng katawan na muling maging flexible. Ang siyensya sa likod nito ay matagal nang napatunayan, tulad ng kung paano ang pag-uunat ng kalamnan sa loob ng ilang linggo ay nagdudulot ng mas malawak na saklaw ng paggalaw, ang paglalapat ng banayad at progresibong pag-uunat sa loob ng ilang minuto. Bawat araw ay nagpapasigla sa pliability ng tissue, nagpapataas ng daloy ng dugo, at sa huli, nagbabalik ng komportableng kapasidad. Karamihan sa mga kababaihan na nakatuon sa regular na paggamit, karaniwan sa loob ng deso hanggang pamsta minuto, bawat araw ay nagsisimulang makakita ng mga kapansin-pansing pagbabago sa loob ng ilang linggo hanggang buwan. Hindi ito isang mabilisang lunas. Hindi ito kaakit-akit.
Nangangailangan ito ng oras, pasensya at dedikasyon. Ngunit ito ay totoo. Nakita ko ang mga kababaihan sa kanilang sixties at seventies na nalampasan ng masakit na pakikipagtalik at naramdamang mas relax at may kumpiyansa sa kanilang sariling katawan dahil sa pinabuting pagkaelastiko ng tissue at daloy ng dugo. Isang pasyente ang naglarawan nito sa akin bilang pagbabalik ng isang bahagi ng aking sarili na akala ko'y nawala na magpakailanman. Iyan ay isang napakalakas na pakiramdam. Iyon ay pagpapanumbalik hindi lang ng paggana kundi ng pagkatao. At bago ninyo itanong, oo, ligtas ito kapag ginawa ng tama. Ang mga modernong dilator ay gawa sa medical grade silicone at may iba't ibang sukat upang maiwasan ang sobrang pag-uunat. Ang susi ay ang pagiging pare-pareho, hindi ang intensidad. Ang mabagal at banayad na pag-unlad ay laging nananalo. Ngayon, naiintindihan ko na maaaring kakaiba ito sa simula. Ang paggamit ng isang device na tulad nito ay hindi eksaktong bahagi ng inyong karaniwang gawain. Ngunit kapag napagtanto ninyo na namumuhunan kayo sa inyong sarili, sa inyong kaginhawaan, sa inyong kumpiyansa bilang isang babae, ito ay nagsisimulang maging hindi na isang gawain, kundi isang desisyon na bawiin ang isang bagay na mahalaga. Ngunit ang mga dilator ay hindi lamang ang tanging kasangkapan na mayroon tayo. Sa katunayan, mayroong isang mas bago, non-invasive na therapy na nakakakuha ng pansin sa buong mundo ng medisina, hindi dahil sa hype ng marketing, kundi dahil sa tunay na pisikal na mga resulta sa mga kababaihang higit sa sixty. Hindi ito nagsasangkot ng pag-uunat. Sa halip, gumagamit ito ng enerhiya at ang paraan ng paggana nito ay maaring makagulat sa inyo. Energy-based vaginal therapy, laser o radiofrequency. Hindi ko malilimutan ang isang babaeng nagngangalang Jing Susan na pumunta sa aking opisina sa Makati matapos marinig ang tungkol sa isang bagay na tinatawag na vaginal laser therapy mula sa isang kaibigan. Siya ay seventy-four taong gulang, masigla at aktibo, ngunit halos isang dekada nang nakikipaglaban sa matinding panunuyo at pangangati. Ang kanyang mga salita ay tumatak sa akin. Sinabi niya, "Doktora, gusto ko lang maging komportable ulit sa sarili kong balat. Hindi lang para sa intimasiya kundi para sa pang-araw-araw na buhay." Ang pag-uusap na yon ay nagpabago sa direksyon ng kanyang buhay dahil para sa mga kababaihang tulad ni Jean Galong Susan, ang energy-based therapy na tinatawag naming laser o radiofrequency treatment ay maaaring maging isang tunay na pambihirang tagumpay. Ngayon alam ko nakakatakot pakinggan ang salitang laser. Nagdadala ito sa isip ng init o sakit, ngunit hindi ito ganoon.
Ang mga therapy na ito ay gumagamit ng banayad na pulso ng enerhiya na ganap na non-invasive na inihahatid sa mga pader ng puki sa pamamagitan ng isang maliit na wand. Ang enerhiyang ito ay nag-uudyok ng healing response sa katawan, naghihikayat ng bagong produksyon ng collagen at paglaki ng mga daluyan ng dugo habang ibinabalik ang natural na kapal at lubrikasyon ng tissue. Walang operasyon, walang hormones, walang downtime. Ang nakakatuwa rito, lalo na para sa mga kababaihang higit sa sixty, ay tinutugunan nito ang isa sa mga pangunahing sanhi ng age-related vaginal atrophy, ang pagkawala ng malusog at kabataang tissue. Nang walang matibay na collagen at sirkulasyon, ang mga pader ng puki ay nagiging manipis, tuyo at marupok. Ngunit sa energy-based therapy, maraming kababaihan ang nag-uulat ng malaking pagbawas sa panunuyo at sakit at pagbabalik sa isang mas matibay at may lubrikasyong estado. Mabilis lang ang mismong treatment, karaniwan ay three sesyon sa loob ng ilang buwan. Bawat isa ay tumatagal ng mga ten minuto. Ang ilang kababaihan ay nagsisimulang makaramdam ng pagkakaiba pagkatapos lamang ng unang pagbisita. Ang iba ay mas matagal, ngunit ang pare-pareho ay ito-ito ay banayad, ligtas at kadalasang napaka-epektibo. Umiiyak si Ging Susan nang bumalik siya pagkatapos ng kanyang ikatlong sesyon. "Gumagana po," sabi niya ng mahina. "Hindi ko akalain na magiging ganito ulit ako kaginhawa." Ang mga sandaling tulad niyan ang nagpapaalala sa akin kung bakit ko ginagawa ang trabahong ito. Hindi ka nito gagawing parang twenty-five ulit, ngunit maaari kang maging parang sarili mo ulit. Higit sa lahat, ito ay magandang isabay sa iba pang mga pamamaraan tulad ng dilator therapy o hormone restoration para sa mas malaking resulta. At iyan ay nagdadala sa atin sa isa pang kasangkapan na madalas kong inirerekomenda, isang bagay na nagpapalakas sa inyong pinakapundasyon. Ito ay isang kasanayan na marahil ay narinig ninyo na ngunit kapag ginawa ng maayos at tuloy-tuloy, mas marami itong magagawa kaysa sa inaakala ng karamihan. Nakatulong ito sa libu-libong kababaihan, hindi lamang na maibalik ang nawalang paggana, kundi pati na rin ang lakas at pakiramdam sa kanilang core. Pag-usapan natin ang pelvic floor rehabilitation at kung ano ang nagpapaging isang tahimik na powerhouse nito para sa mga nakatatandang kababaihan. Pelvic floor rehabilitation physical therapy. Ilang taon na ang nakalilipas, isang babaeng nagngangalang Manang Margaret ang pumasok sa aking klinika sa Quezon City na may hawak na referral mula sa kanyang urologist. Tumingin siya sa akin halos nahihiya at sinabing, "Dora de la Paz, sinabi nila na kailangan ko raw ng physical therapy.
doon sa ibaba. Hindi ko pa naririnig ang ganyang bagay. Siya ay sixty-six taong gulang, kamakailan lamang na byuda, at sinusubukang muling kumonekta sa sarili niyang katawan, hindi lamang para sa intimasya, kundi para sa pangunahing kaginhawahan at kontrol sa pantog. Ang hindi pa napagtatanto noon ni Manang Margaret ay ang gagawin niya ay maaaring isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan para sa vaginal rehabilitation at functional recovery sa mga nakatatandang kababaihan. Ang pelvic floor physical therapy o P F P T, gaya ng tawag namin sa medisina, ay higit pa sa Kegel exercises. Kapag ginagabayan ng isang espesyalista, maaari itong magtaguyod ng pangmatagalang pagbabago sa kalusugan ng pelvic. Simple lang ang prinsipyo itinuturo sa iyo ng isang bihasang therapist kung paano ihiwalay, palakasin at i-relax ang mga kalamnan ng pelvic floor. Ang muscular sling na ito ay sumusuporta sa iyong pantog, bituka at matris. Sa paglipas ng panahon, ang mga nakatarget na ehersisyong ito ay nagpapataas ng daloy ng dugo, nagpapabuti sa tono ng tissue, nagpapahusay sa nerve sensitivity, at sumusuporta sa kalusugan ng buong rehiyon ng pelvic, kabilang ang mga pader ng puki. Hindi lang ito teorya. Ito ay suportado ng mga tunay na resulta. Mayroon akong mga pasyente na pagkatapos ng isang kurso ng P F P T ay nagulat hindi lang ng mas mahusay na kontrol sa pantog, kundi pati na rin ang mas mataas na sexual sensation, nabawasang sakit, at isang pakiramdam ng panibagong koneksyon sa kanilang core. Isa si Manang Margaret sa kanila. Matapos sundin ang isang structured na protocol, nabawasan ang kanyang discomfort, lumago ang kanyang kumpiyansa, at sinabi niya sa akin nang may ngiti na mas kontrolado niya ang kanyang katawan kaysa sa mga nakaraang taon. Ang pakiramdam ng kontrol na yon, ang pakiramdam ng integridad, walang katumbas iyon. Pero linawin ko lang, ang mga resulta ay hindi nakukuha sa isang gabi. Ang P F P T ay kailangang gawin ng tuloy-tuloy na may tamang porma. Isipin ito bilang physical therapy para sa sentro ng iyong pagkababae. Muli mong sinasanay ang iyong katawan na gumana tulad ng dati, ng dahan-dahan, ngunit tuloy-tuloy. Isa pang mahalagang paalala, ang P F P T ay hindi lang tungkol sa mga ehersisyo. Maaari itong isama ang biofeedback, masahe at edukasyon na magbibigay kapangyarihan sa iyo habang buhay.
Kapag isinama sa mga treatment tulad ng energy-based therapy o hormone restoration, ang mga epekto ay maaaring dumami. At iyan ay nagdadala sa atin sa isang bagay na mas malalim kaysa sa mga device o ehersisyo, isang bagay na nakakaimpluwensya sa bawat bahagi ng katawan ng isang babae, kabilang ang puki. Ito ang pundasyon ng enerhiya, mood, kalusugan ng buto at maging ng sigla ng tissue. Ang tinutukoy ko ay estrogen at kung bakit ang pagpapanumbalik nito ay maaaring ang nawawalang piraso na hindi mo alam na kailangan mo. Hormone Replacement Therapy H R T, may isang babaeng nagngangalang Tia Eleanor na nagpunta sa akin sa edad na seventy-two. Pagod siya sa lahat ng oras, parang walang gana at inilarawan ng isang pakiramdam na unti-unting kumukupas ang sigla ng kanyang buhay. Nagdusa siya sa mga hot flashes, hirap sa pagtulog, at higit sa lahat isang masakit na panunuyo ng puki na nagparamdam sa kanya na siya'y matanda at sira na. Para bang pinagtaksilan ako ng sarili kong katawan, sabi niya sa akin. At alam ko kung ano mismo ang nangyayari. Hindi lang ito nasa isip niya, nasa dugo niya ito, estrogen. Ito ang hormone na nagbibigay lakas sa sigla ng babae, mood, pagkaelastiko ng balat, kalusugang sexual, at oo sa mismong kalusugan at katatagan ng mga tissue ng puki. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga antas ng estrogen ay natural na bumabagsak. Hindi na ito bago. Ngunit ang hindi napagtatanto ng maraming kababaihan ay kung gaano kalalim ang epekto ng pagbaba na iyon, hindi lamang sa kanilang pakiramdam, kundi sa mismong istruktura at paggana ng puki. Ang mababang estrogen ay nagdudulot ng pagnipis ng mga tissue, pagbawas ng daloy ng dugo, pagkawala ng lubrikasyon at pagbaba ng pagkaelastiko na maaaring maging imposible ang intimasiya. Iyan ang tahimik na magnanakaw ng pagkababae, mabagal, hindi nakikita at madalas na napagkakamalang simpleng pagtanda lamang. Ngunit ito ang katotohanan, hindi kailangang manatili itong ganito. Ang hormone replacement therapy o H R T, kapag ginawa sa ilalim ng pangangalaga ng isang kwalipikadong manggagamot, ay maaring baligtarin ang marami sa mga epektong ito. Nasaksihan ko ang mga kababaihan na muling nagkamit ng kaginhawaan na hindi nila naramdaman sa loob ng maraming taon, naramdamang mas masigla sa araw at muling kumonekta sa kanilang mga partner sa mga paraang akala nila'y matagal nang nawala.
Para sa kalusugan ng puki, maaari tayong gumamit ng systemic H R T pills patches o kadalasan localized vaginal estrogen creams tablets rings na direktang naghahatid ng hormone kung saan ito kailangan na may kaunting pagsipsip sa iba pang bahagi ng katawan. Ngayon, hindi ito para sa lahat. Nangangailangan ito ng maingat na talakayan tungkol sa inyong medical history, mga panganib at mga benepisyo. Ngunit kapag naaangkop ang H R T, ay maaaring magpahusay sa mga resulta ng bawat ibang paraan na napag-usapan natin, mga dilator energy therapy, pelvic floor rehab, dahil pinapalakas nito ang mismong pundasyon kung saan nagtatayo ang inyong katawan. Nang bumalik si Tia Eleanor tatlong buwan, matapos simulan ng local vaginal estrogen, hinawakan niya ang aking mga kamay. Mas maliwanag ang kanyang mga mata at simpleng sinabi niya, "Pakiramdam ko ako na ulit ito." Ngunit kung minsan sa kabila ng lahat ng mga kasangkapang ito, mga device therapy at hormones, may mga kababaihan na nais ng mas nakikitang panlabas na pagbabago. Para sa kanila, at pagkatapos lamang na masubukan ang lahat ng iba pang mga pagpipilian, merong isang huling landas. Ito ay permanente, ito ay operasyon, at hindi ito para sa lahat. Ngunit para sa tamang babae, maaari nitong ihatid ang eksaktong hinahanap niya. Pag-usapan natin yon sa susunod. Surgery, labiaplasty and perineoplasty. May mga sandali sa aking karera na hinding-hindi ko malilimutan. Isa na rito ang araw na isang babaeng nagngangalang Aling Carol, sixty-nine taong gulang, ay tumingin sa akin ng diretsyo at sinabing, "Dra de la Paz, sinubukan ko na ang lahat. Mga cream therapy lahat na. Ngunit gusto ko ng pagbabago na makikita ko. Hindi para sa iba, para sa akin." Hindi niya hinahabol ang kabataan o vanity. Hinahabol niya ang kaginhawahan at kapanatagan. Nais niyang maramdamang buo muli. Ang operasyon ay hindi ang unang pagpipilian na inirerekomenda ko. Hindi rin ang pangalawa o pangatlo. Ngunit para sa mga kababaihang tulad ni Aling Carol na nasubukan na ang mga non-invasive na treatment at nararamdaman pa ring nababagabag sa mga pisikal na pagbabago sa kanilang panlabas na ari, ang surgical intervention ay maaaring maging isang hakbang na nagbabago ng buhay. Ang pinakakaraniwang mga pamamaraan ay labiaplasty na naghuhubog o nagbabawas sa labya para sa kaginhawahan o mga dahilan ng estetika at perineoplasty na nag-aayos at naghihigpit sa lugar sa pagitan ng puki at butas ng puwit na madalas nasisira sa panahon ng panganganak.
Ang mga pamamaraang ito ay hindi nagbabago sa panloob na paggana ng puki, ngunit maaari nilang lubos na mapabuti ang panlabas na kaginhawahan, kalinisan at hitsura. Mahalagang maunawaan kung ano ang operasyong ito at kung ano ang hindi. Hindi nito maibabalik ang panahon. Hindi ka nito biglang gagawing parang tagpinta ulit. Ngunit maaari nitong baguhin ang pakiramdam mo sa sarili mong balat. Maaari nitong ibalik sa iyo ang isang pakiramdam ng normalidad at kumpiyansa na akala mo'y nawala na magpakailanman. At para sa tamang pasyente, sa ilalim ng tamang mga kondisyon, maaari nitong ibalik hindi lamang ang tissue, kundi ang dignidad. Ang proseso ng paggaling ay nangangailangan ng dedikasyon. Kakailanganin mong magpahinga at iwasan ng mabibigat na aktibidad o pakikipagtalik sa loob ng ilang linggo. Magkakaroon ng pamamaga at pananakit. Ngunit ang mga dumadaan dito na may makatotohanang mga inaasahan ay madalas na nagsasabi sa akin ng parehong bagay. Sa wakas, komportable na ulit ako sa sarili kong katawan. Nakatanggap ako ng postcard mula kay Aling Carol anim na buwan matapos ang kanyang operasyon. Nagsimula siyang lumangoy, isang bagay na iniiwasan niya sa loob ng maraming taon dahil sa hiya. Hindi lang siya mas komportable sa pisikal, mas malaya siyang namumuhay, mas nakikilahok sa buhay, mas malapad ang ngiti. May nabawi siyang mas malalim kaysa sa hitsura. Nabawi niya ang kanyang sarili. At ngayon na nakita na ninyo ang lahat ng limang paraan, mga dilator energy therapy, physical therapy, hormone therapy at operasyon, maaaring nagtataka kayo kung alin ang tama para sa inyo. Sa ating huling seksyon, tutulungan ko kayong maunawaan ang lahat. Pag-uusapan natin kung paano pumili ng tamang landas, kung anong mga resulta ang tunay na makatotohanan, at kung bakit anuman ang inyong edad, hindi pa huli ang lahat para gawin ang unang hakbang pabalik sa kumpiyansa. Konklusyon: isang aral sa pamumuhay ng ganap. Ginugol ko ang mahigit tatlong dekada sa pakikipag-usap sa mga kababaihan sa kanilang sixties, seventies at maging sa eighties, mga babaeng lumapit sa akin ng tahimik maingat, madalas na may mabigat na pakiramdam ng pagdududa o hiya. Ang ilan ay inisip na masyado na silang matanda. Ang ilan ay naniwala na huli na ang lahat. Ang ilan ay kinumbinsi ang kanilang sarili na dapat na lang nilang tanggapin ang unti-unting pagkupas ng kanilang sigla. At gayon paman, paulit-ulit kong nasaksihan ang mga babaeng yon na binabawi ang isang bahagi ng kanilang sarili na akala nila'y tuluyan ng nawala. Tinalakay natin ang limang napatunayang paraan ngayon.
Bawat isa ay may sariling layunin, sariling ritmo, at sariling lugar sa paglalakbay ng isang babae. Dilator therapy sa kanyang mabagal at tuloy-tuloy na landas tungo sa muling pagbubukas. Energy-based therapy na nagpapanumbalik ng buhay at lubrikasyon sa mga tissue na matagal nang napabayaan. Pelvic floor rehabilitation na nag-aalok ng pang-araw-araw na pagsasanay na tahimik na nagbabalik ng lakas at pakiramdam. Hormone therapy na nagpapanibago hindi lamang ng tissue, kundi pati na rin ng diwa. At sa huli, para sa mga nangangailangan nito, surgery na nagbabalik ng pakiramdam ng kaginhawahan at kumpiyansa na tila kinuha ng panahon o pagkakataon. Hindi lamang ito mga medikal na kasangkapan, ito ay mga tulay. Mga tulay pabalik sa kumpiyansa, pabalik sa intimasiya, pabalik sa bersyon mo na dating namumuhay ng walang sakit at ngumingiti ng may katiyakan, hindi dahil sa hitsura lamang, kundi dahil sa kung ano ang kinakatawan ng kaginhawaang iyon, kontrol sigla pagkababae dangal. Ngunit narito ang pinakamahalagang aral sa buhay na maiaalok ko sa inyo, ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa vanity. Ito ay tungkol sa pagbawi ng iyong dignidad. Ito ay tungkol sa pagpapatunay sa iyong sarili, hindi sa sino mang iba pa, na kaya mo pa ring magbago, maghilom, makaramdam ng kasiyahan at magkaroon ng kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pag-alam na ang iyong katawan ay hindi sumuko sa iyo, kaya hindi mo kailangang sumuko dito. Hindi ninyo kailangang gawin lahat ng limang bagay. Hindi ninyo kailangang magmadali. Ang kailangan ninyo ay ang kahandaang magsimula, pumili ng isang landas, isang hakbang, isang kilos. Dahil kahit ang pinakamaliit na pagsisikap, kapag ginawa ng tuloy-tuloy at may pag-iingat, ay maaring humantong sa makabuluhang pagbabago. Nakita ko ang mga kababaihan na dating walang pag-asa na ganap, na nagbago ang kanilang pananaw at mga relasyon sa pamamagitan lamang ng pagbibigay sa kanilang sarili ng pahintulot na umasa muli. Ito yon isang bagong kabanata, isang pangalawang hininga, isang pagbabalik. Hindi sa kung sino ka noon, kundi sa kung sino ka pa rin ngayon. Kung nagbabasa ka pa rin, mausisa pa rin, nag-iisip pa rin kung ano ang posible, kung gayon nasa kalahati ka na ng daan. Ang natitira ay ang paggawa na lamang ng unang hakbang na iyon. Hindi ka pa masyadong matanda, hindi pa huli ang lahat, at ang iyong kwento ay malayo pa sa pagtatapos. Sana'y nakatulong ito. Kung oo, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba upang ibahagi ang inyong mga saloobin o tanong.
Isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas maraming tapat na talakayan sa kalusugan at huwag mag-atubiling ibahagi ito sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya na maaring kailangang marinig ang mensaheng ito. Hindi mo alam kung kaninong buhay ang maaari mong baguhin.